Mga pre, congrats pala sa mga bagong dating ha, nung ano, nung July twenty-five. Ah, bali thirteen po sila eh, yung isa sa sanitation. Actually, nakita ko po kayo kanina, kaya lang eh, saktong break. Eh, makipagkwentuhan sana ako kahit konti lang, kahit bahagya lang. Eh, sakto, pumunta kayo sa opisina. Sayang, hindi tayo nakita mga pre. Muli mga pre, congrats sa atin lahat ha. Kita tayo sa loob. Ayan na yan mga pre, simula na yung pagbabago. Kamusta yung mga biyahe mga pre?
There's a six-minute slowdown caused by construction on Manitoba sixteen West in one hundred meters.
Sigurado mga pre, pagod pa kayo sa biyahe eh, no? Wala, eh, hindi tayo nagkaroon ng ano eh, oras eh. Sana bukas makita ko kayo mga pre. Diba? Para makita ng ating mga kababayan na yung mga bagong dating na at saka yung mga nangangarap na makapunta dito sa Canada, yung mga kabaro natin butcher sa Pilipinas na hindi pa nakakapunta rito, at least, diba? Kahit papano ay makakapagbigay tayo ng inspire upang sa ganun eh hindi sila hihinto sa kanilang pinaplano sa buhay, sa kanilang mga pangarap, di ba? May maipakita na natin sa kanila na nandito na tayo at sama-sama. Ganon talaga ang buhay. Pagka may tiyaga, may nilaga, di ba mga pre? Tulad nyo, nandito na kayo ha. Congrats ulit pre. Napakasaya. Kahit pa paano eh, talagang magbabago ang buhay natin dito sa Canada. Kahit pa paano, hindi na natin mararamdaman yung financial pre, financial problem. Pagka pagkain lang eh, tsaka kung pera-pera lang, kahit pa paano pre, makakaraos tayo rito. Hindi katulad sa Pilipinas, talaga naman, yung tayo butcher eh, talagang sumasakto lang sa sahod. Kahit na magdoble, triple ang trabaho natin sa Pilipinas, wala pre. Katulad ko nasa Pilipinas ako eh, ano pre, butcher sa ano, sa umaga, tapos pagkahapon, nagbabarbecue ako talagang kahit anong kayod mo sa Pilipinas pre, wala talaga. Kahit gaano ka kasipag pre, hindi sa dinadowngrade ko yung, syempre, ano yung pre, ano, kung saan tayo nagmula. Kumbaga yung sinasabi ko lang yung experience ko, kung ako yung nasa Pilipinas pa. Hirap talaga pre, kahit na magsumikap ka magsumikap, wala talagang mababa ang sahod pre. Hindi katulad dito pre, priority yung mga skill, katulad nating mga butcher mga pre.
Talagang demand ang mga butcher dito, tulad ng mga welder tsaka mga construction worker. Sa atin, napakahirap na trabaho yan. Tapos yung sahod, eh, kakapuranggot lang. Yun ang totoo pre, talagang maliit lang ang sahod. Talagang hindi magkakasya sa pamilya natin, lalo na kung halimbawa eh, apat ang anak mo, kaya dalawang anak mo. Kulang talaga pre, magawa lang ang minimum sa atin, four hundred, five hundred. Hindi katulad dito pre, ano, kahit papano, maluwag, maluwag pre. Kung sa ano lang, mga pagkain, ganyan. Hindi ka basta-basta mawawala ng pagkain dito pre. Pilipinas pre, kakasahod pa lang eh. Eh ba, pambihira. Mangutang ka na naman, kakasahod pa lang. Pero dito kahit paano pre, ano, may may tatabi. Basta mas sinop ka lang sa pera. Maubusan ka lang ng bala rito mga pre. May bisyo ka. Siguro ang pinaka-goal natin ngayon eh mag-ipon ng mag-ipon. Once na meron ng bala pre at meron ng pamasahe, kunin natin yung pamilya natin. Sama-sama tayo rito, di ba?
Continue on Manitoba sixteen West for three kilometers.
Kasi yun naman talaga yung pinaka-goal natin eh, ang matulungan natin ang pamilya natin. Kaya, kaya priority natin talaga yung pamilya mga pre. Unang-una kaya tayo nagsumikap para sa mga anak natin, asawa natin, magulang, di ba? Kaya muli pre, congrats ha. O, kita tayo sa loob. Mm, bye-bye.